Bakit mabaho ang utot?
Bakit nga ba mabaho ang utot? Ang pagiging mabaho ng utot ay maaaring magkaroon ng iba't ibang dahilan. Ang iba dito ay ang mga sumusunod. Pagkain. Ang mga pagkain na mataas sa sulfur tulad ng bawang, sibuyas, repolyo at mga pagkain mayaman sa protina tulad ng itlog at karne ay maaaring magdulot ng mabahong utot dahil sa kemikal na nagrereaksyon sa bituka. Bakterya sa bituka. Ang mga bakterya sa bituka ay maaaring magdulot ng pagsira sa pagkain at paggawa ng mga kemikal na maaaring magdulot ng mabahong amoy. Paninigarilyo. Ang paninigarilyo ay maaaring magdulot ng mga kemikal na maaaring makapekto sa proseso ng tiyan na maaaring magresulta sa mabahong utot. Stress. Ang stress ay maaaring magdulot ng pagbabago sa katawan, pati na rin sa paggawa ng kemikal na maaaring makaimpluwensya sa amoy ng inyong utot. Kaya kayo mga kautot, chill-chill lang.
Bakit mabaho ang utot?